Topic ko, ano bang epektibo para sa wrinkles o kulubot na balat? Eh bakit nga ba kumukulubot ang balat natin? Una sa lahat, ang balat kasi numinipis at mas hindi na nababanat sa edad 50s, 60s, 70s. Kumbaga, nawawala ng flexibility. Number 2, yung pagbibilad natin sa araw, merong ultraviolet rays. So, ang ultraviolet rays nagdudulot ng wrinkles o kulubot. Kasi nga, nasisira yung collagen, tsaka yung elastin fibers. So, nasisira po yung connective tissue ng ating mga balat. Number 3, yung mga facial expression natin. Yung pag ngumiti tayo, nalungkot tayo, sumimangot tayo, kumunot ang noo natin. Lahat po yan, tawa, simangot, kunot ng noo, pagsalubong ng kilay. Tapos dito, di ba, meron tayong yung mga lines dito, pagngiti. Nagko-cause din yan ng pagkulubot o wrinkles pag umiidad na tayo. Number 4, yung lahi, yun pong mga mas maiitim o yung mga Asyano, tayo Asians, mas makapal yung dermis natin. So, protection natin yan sa wrinkles. Tapos, meron pa tayong melanin. So, protection din yan para sa ultraviolet rays. Pag po naninigarilyo tayo, bawas ang blood supply. O kaya naman, nadidehydrate tayo, kulang ang iniinom na tubig. Kailangan 8 to 12 glasses of water. Yung mga liquids a day. So, pag natutuyo ang balat, kukulubot. Yung mga tao na ang trabaho ay sa ilalim ng araw, katulad yung mga nagtitinda, nagsasaka, gaya nito, nangingisda. Dito po, pangingisda at pagsasaka ang main. Yung mga tindero sa kalye, kahit po yung nag-i-sports katulad ng golf, laging nasa ilalim ng arawan. So sabi ko nga po, ultraviolet rays nagdudulot ng pagkulubot ng ating balat. Kaya nga, yung mga damit natin, kailangan damit pang trabaho, may sombrero, long sleeves para proteksyon. Saan ba madalas magkaroon ng kulubot sa ating katawan? Hindi po ba sa noo? Dito po sa pagitan ng kilay, lalo na kumukuno tayo. Pag ngumingiti dito sa ating mata, tsaka dito po sa may bibig. Ganon din po sa kamay. Marami po sa atin mabilis mangulubot ang kamay, tsaka yung leeg. Tapos itong ating braso. So dyan po madalas makita ang pangungulubot. Ano po ang gamutan? So bibigyan ko kayo ng maraming mga gamutan at mamili na lang po kayo ano yung pinaka-epektibo at depende din po sa budget ninyo.
Isa po dito, binibigay po ito ng mga dermatologist o doktor sa balat, vitamin A, yung mga topical na retinoids. So, ito pong mga retinoids na to, pagdami ng collagen ang ginagawa nito. So, iwas araw para hindi lang po kayo masunburn kasi ayaw nito na nasa sunburn tayo. Ito po, mas mura-mura, tsaka mas kayang bilhin, abot kaya ng pangkaraniwang tao. Ito po yung ginagamit ko, yung mga wrinkle creams na mabibili sa botika tsaka sa grocery. So, sabihin nyo, ano bang brand? Any brand po na nasa grocery, nasa botika. Example po, yung mga Oil of Olay. Pwede na po yan at marami pang ibang brands. Yung mga derma doctor, gumagawa din po ng dermabrasion. Medyo meron ho silang machine or microdermabrasion. So, meron pong mga radio frequency treatment. So, may machine po yan na derma lang po ang gumagawa. Gayon din po yung Botox ini-inject. Meron din po mga chemical peels. Ito naman po nabibili din sa mga botika. So, chemical, mababalatan. So, yung mga dead skin cells, tinatanggal. Yun po, mas abot kaya din. Pero kailangan mas maganda magpa-gamot po muna tayo sa ating mga derma. Fillers. Dermatologist din po ang naglalagay ng fillers. Ito po mga collagen to. Ito pa rin po yung effective, very effective, sunblock, SPF 30 or above. Kasi ito po ang protection natin laban sa ultraviolet rays. Marami pong brand sa mga butika natin or dun sa mga bilihan. Pwede po any brands na mas gusto nyo. Moisturizers. Ito po, pang-iwas dryness para hindi mga lubot. So, bago ho kayo mag-makeup sa gabi, bago matulog, pagkagising sa umaga, maglagay po tayo ng mga moisturizer, lalo na ho dito sa may mata at sa ating mga muka. Sa ating muka, isama nyo po yung leeg. Very important kasi pag umidad ho tayo, nangungulubot ang ating leeg. Tapos, eto pa ha, anong kakainin? Vitamin A, na mga yung mayaman sa vitamin A na prutas at gulay. So, ito yung mga kulay orange or red orange para makakuha tayo ng natural na vitamin A. Paghihilamos, twice a day. Gamit po yung mga banayad na sabon or mild soap. Ang mga mura dyan, Johnson's Baby Soap, Tender Care, pwede na po yan para hindi nakakadry ng ating muka. Pag ho kayo matutulog, tihaya. Kasi po, pag nakadikit sa unan, nangungulubot ho ng 8 hours habang kayo natutulog. Iwas stress, kasi pag ho stress tayo, lumalabas yung hormone na cortisol. So yun po, nagbe-breakdown lalo yung collagen. At kapag malungkot tayo, di po ba mas kulubot ang ating balat?
Iwas sa mga nakaka-dehydrate na alak at saka kape. Ito pa, halos yung mga artista po, lagi silang may lotion. Hindi ho kailangan mahal. Pwede po Johnson's Baby Lotion. Pagkatapos nyong maligo, maglagay po ng lotion sa buong katawan kasi habang basa yung ating balat, mas naa-absorb po yung lotion. Kita nyo po yung mga sanggol, di ba? Ang ganda ng kinis ng kanilang balat kasi po lagay ng lagay ng lotion. Sa mga mommies, kahit ho sanggol yan, kailangan lagyan nyo ng mga lotion. Na example po na safe sa kanila, eh yung Johnson's Baby Lotion. Tapos yung mga lalaki, di ba ayaw na ayaw ng lotion. Pero nakikita ko very dry talaga yung balat nila. So sa mga gentleman out there, pwede ho kayong mag Johnson's Baby Lotion. Hindi ho ito malagkit. Yan lang yung <laughs> lotion na hindi malagkit. Tapos, may ilan po lumapit din sa akin, ba't daw dun sa maselang bahagi ng katawan nila, dun sa puwerta, pag umuidad, eh medyo kulubot din. Actually, pwede ho kayong gumamit. Kasi pag ho kulubot, di dry. Nagko-cause ho yan ng pangangati sa men, sa women, pero lalo na doon sa maselang bahagi. Pwede nyo pong gamitan ng Johnson's Baby Lotion. Hindi ko po sinesell yun, pero yun lang po yung personal na ginagamit natin. Kasi po, unang-una, wala pong pabango yun. Unscented. Walang amoy, so medyo safe kahit sa babies at saka sa maselang bahagi ng katawan kung ayaw nyong, kasi syempre po nangungulubot eh. Ganon din po sa mga babies. Ang iba pa pong mga pwede, yung aloe vera or yung pure shea butter or coconut oil. So ito po yung mga effective, mura, pwede natin gawin na nabibili. So yung iba po yung mamahalin, pang dermatologist lang po yun kung meron kayong budget. So ito po yung likod natin. Nasa Buruanga, Aklan po tayo. Napakaganda. Sa likod ho niyan, Antique na. Yan. So napakaganda po ng kanilang beach. Kung may time kayo, punta po kayo Buruanga, Aklan.